<laughs> Bag.
Kita bulsa.
Roger B, yung burger ni Supremo, nasaan daw?
Huwag na yung burger, yun na lang ano, red wine.
Yun. <laughs> Yun.
<laughs> Oh, tangina ga.
Huh. Roger, yung red wine.
Nainom din ako niyan.
Yun. Masarap yun, Sop?
Masarap din yun. Lalo kung naglukuhin mo, lalo kung libre.
Ay. Oh. Roger, narinig mo ha? Ihanda mo na daw yan bukas.
<laughs> Bukas talaga.
Oo. Ay, maghunting tayo bukas.
Eh.
Ihanda mo na daw yan. Sabi ni Supremo.
Abay, nasa na yan.
Mm. Masarap, masarap yun. Yung ano na yan.
Oo, red wine. Hindi man nakakalasing yan.
Oh, masarap daw sabi ni Supremo. Oh. <laughs>
<laughs>
Nangako ka daw ng burger eh. Isyo. Pag, pag pinangako, dapat tinutupad yan.
Ayaw ko na ng burger. Gusto ko yung ano na. Red wine na lang.
Yun.
Hindi ako nakakain burger ngayon. Bawal.
Bawal, Sop.
Bawal. Red wine na lang ang pwede.
Yun, masarap yun. Mukhang marami dito maliliit ah.
Paris tayo, maliliit ang tinitingnan ko. Kinukuha ko.
Dami oh.
At saka yung maitsura na ba?
Oo.
Yung talagang ano na?
Kitang kita na eh.
Oo.
Di mo na di mo na baliktarin eh.
Yung katulad na ganito. Ay, ito.
Ay!
Luya, oh.
Ayun oh.
Yan, oh. Oh.
Eh, tingi.
Oh, yan.
Ay, luya nga. Aliluya oh.
Tulad niya, aleluya, oh.
Oh. Putik na.
Abo.
Parang utin ah. <laughs>
<laughs> Ay, putik na putol.
Ay, putik na ba? Sayang.
Putang ginaga, mala.
Sayang.
Putik.
Lambot.
Malambot.
Sayang, Sop.
Talaga. Hindi pa yun ang ano.
Ay, meron pa yan.
Oo. Hindi pa yun ang urig.
Hindi orig yun.
Kuwan lang yun, ang tawag lang. Kopyahan.
Y- yung sinatawag na ano. Ah, huwad. <laughs> Huwad na mahika.
Pero ganda, no?
Sayang oh. Ganda. Ganda sana.
Tuktok pa naman.